Magandang magandang gabi po, ano? Ito na naman po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Po. Lord Jesus, our healer. Gawa 4 Gs. Lord Jesus, our Savior. Gawa 4:12. My help came from Jesus. Marcos 2:24. Ayan po, ano? Ito po ang tunay na macho. Bakit ko sinabing tunay na macho? Ayan po. Lalaban na naman. Ayan. Lalaban na naman po. Buti na lang po itong ginagamit kong ano, automatic. Ayan. Yan po yung drain. Papunta po sa imbornal. Ito, ililipat ko na po ito. Ayan. Para sa ganon, iipunin ko po dito yung panghuling laba, banlaw, ginagamit po sa CR. Tsaka ito po. Ayan. Ayan. Yung huling banlaw, dito ko po ipunin. Ayan o, nakaano na po yung drain. Nakatutok na po dito sa batsa. Ayan. Sayang po, kaysa itapon mo, Kesa itapon mo, pwede ba magamit sa CR? Ano yan? Pagtitipid. Tipid ng tubig. Ano po? Nagtitipid po ng tubig. Yan. Nasa rinse po. Isa na lang yan. Labing 60 na lang yung ano nyo, yung timer. Yan.
Tita, ay, Tito Manny, si Tita B po.
Oy! Andito, bakit?
Eh, bumili akong bulaklak para bukas po.
Sandali. Ano po, yan. <laughs> Lalaban na naman po ko. Lagi ko nga sinasabi kung tunay po kayong macho, itulungan yung asawa nyo. Huwag nyo gawing katulong ang asawa. Asawa mo yan, hindi katulong yan. Kumuha ka ng katulong, babayaran mo. Pero yung asawa mo, katuwang mo, ano? Yan. Lalaba po ako. Ang kagandahan, automatic po yung washing machine. Ano? Yan po. Yan. Number 4 lang naman yung tubig niya, oh. Makikita nyo, apat yung ano sa tubig yan. Huling laban na lang ito. Huling banlaw. Rinse. Pagkatapos spin na po yan. Tapos na. Yan yung batsang bakante. Nakita nyo po yung bakante kong batsa. No? Yan. Yan. Ito po. Batsa. Yan. Yan po iniipon ng tubig, pang banyo, pang CR. Po, at saka ito pong isa. Yan. Itong batsa, bangka-bangka kung tawagin ko ito eh. Ito po. Ayan. Yan. Kaya kailangan nagiging katuwang kayo ng asawa nyo. Tama-tama, gabi na po ngayon. Mga alas 8 pasado, mag alas 9 na o alas 9. Pagtapos na yan, sasampay na lang sa aming loob bukas, siguradong tuyo na. Kasi magdamag naman po sa init ng panahon sa gabi eh. Sa loob po namin, matutuyo talaga yan. Ano po? Yan.
Kaya bilang padre de pamilya, magtumulong ka rin sa iyong asawa. Kanina po, naghugas na ako ng mga plato, pinagkainginan namin. Oh. Po, yan. Tingnan nyo po, andar na. Yan. Yan, oh. Meron pong pabango yan. Yung kulay blue doon sa umiikot yan. Ito. Kulay blue. Ayan. Ano po yan, pabango ang nakalagay dyan. Ayan. Isang banlaw na lang yan. Panghuling banlaw po yan. <clears throat> Ayan. Magdadagdag siya ng tubig ngayon. Kasi po, ang number ng tubig nakalagay ko, yung water level is number 4. Ibig sabihin, yung unang birada niya, pag hindi niya pa na-meet, pupunuin niya yung number 4. Ayan. Panghuli na po yan. Diyan po ngayon, kakatas na yung, ayan, yung pabango. Yung kulay blue, oh. Ayan, may daliri ko. Ito, ayan. Ito. Downy yan, downy. Kaya paglabas ng tubig, mabango. Kaya ginagamit ko po sa CR para mabango. Ayan, oh. Medyo maganda na yung daloy ng tubig. Ano po. Dahil konti lang yan, halo-halo po, walang kumukupas. Tatlong powder po ang nilagay ko ng sabon. Kasi konti lang yan, no? Nakikita mong konti kasi nga nahalo-halo niya. Ayan. Wala nang bula, oh. Ibig sabihin, napiga na niyang gusto yung may bula. Kaya meron din siyang tatlong downy na pabango na sachet. Ayan. <clears throat> Po. Tinatrabaho na niya, oh. Pero ano po ito, capacity nito is 5 kilos. Pero ako hindi ko po ginagawang 5 kilos. Nasubukan ko po yung 5 kilo. Nahihirapan po. Hindi niya mahalog ng gusto yung damit. Yung first time po, sinubukan ko sa 5. Nahihirapan siya. Kaya sabi ko, pinakamarami na po, 3 kilo lang ang nilalagay ko sa damit. At pero yung water level, pagka 3 kilo, ayan, ginagawa ko pong 5 yan. Ito, 5. Pero dahil konti, 4 lang. Pero kayang-kaya niya po.
Meron na lang po siyang nalalabing 14 minutes. 14 minutes na lang po yan. Ano? Kung makikita nyo, pumipitik po to, pumipitik yung rinse. Ayan po ang rinse, banlaw na po yan. Kaya yung pagpilipit niya mamaya, spin. Apo. Yan. Nasa pusi po siya kasi malalambot lang naman ang damit yan. Kaya naman pong bagay na matitigas yan o mabibigat. Apo, yan. Ganyan lang po, ano? Kaya maya maya, ihinto na po yan. Magdahan-dahan siya. <clears throat> Pero itong ano po, kung mapapansin ninyo ito, itong ano ng tubig, kailangan hindi po patayan. Ano po, ayan. Para continuous yung tubig niya. Ayan. Ano po. Ayan. Downy po laman nun, yung kulay blue ha, sa gilid. Lalagyan ng downy. Ayan po, ano. Kaya kailangan tutulong ka po sa gawain pambahay sa iyong asawa para patunayan mo naman kung gaano mo siya kamahal. Ano po? Tandaan niyo po yan. Sinasabi nga nung kasal, hirap at ginhawa, kailangan magkasama. Lalo na po kami, pareho na po kaming senior. Ako, 62 na ako, si Mrs. 65. Pero medyo malakas pa naman po yung edad na yon. No? Bagamat meron po kaming daily maintenance dalawa, pero sa biyaya ng Panginoon Diyos, okay naman po kami, malulusog naman kami. Apo, nakakagawa pa po kami pareho ngayon sa aming particular na aming ginagawa sa buhay. Ano po? Yan, praise the Lord. Kaya tatandaan niyo po, dapat katuwang nyo ang asawa nyo sa gawain pambahay. Ano po? Pagkatapos po nito, ako po ang magsasampay. Ako po ang magsasampay. Siya naman po ang pagtuyo na, siya na po magliligpit, ano? Ako, laba ko lang at saka sampay. <clears throat> Pagtuyo na, siya naman. Ano po? Ang kagandahan po nito, kasi nga automatic siya. Pag isasampay mo, hindi na siya masyadong basang-basa. Hindi kagaya ng pipilipitin mo pa na ay masakit po sa kamay. Kaya nagrereklamo ko nung araw. Sabi ko, tama na kako. Siyempre, may edad ka na, pumipilipit ka pa ng damit. Kumisan yung mga pantalon, jacket, masakit sa Yung joint ko po, siko, masakit. Ayan na po, oh. Pumuporma na siya, no? Ayan. Ilang minuto na lang po yung kakadyud-kadyud na yan. Narinig niyo po yung sound, ano? Ayan. Huling banlaw. Pag yung tubo niyan, ibubuga na niya ngayon doon sa kanyang <clears throat> drain. Papunta naman po sa batsa. Ayan. Kung mapapansin nyo, nasa 10 na lang po, ano? Minute. Yan na po yung spin niyan. Talagang pipilipitin na niyang pipilipitin yan. Ano po? Ayan. Mapapahinga na rin ako. Ito naman yung lalagyan ko. Dito ko siya lalagay mamaya. Ayan na po, ano? Ayun. Ito po, ayan. Ito itatransfer ko rin sa bangka-bangka. Ayan. Para hindi ko na siya tatabuan. Ayan. Kagaya niya, no? Oh, ayan. Ayan. Ganyan lang po. Mano-mano. Ayan. Ito po, mabango na. May downy na ito eh. Siya ang aking ginagamit pang inidoro. Alam niyo na po, tipid-tipid. Ayan, pinapayo sa nawa sa ganyan po. Yung ginagamit sa laba, pang inidoro, sabi nila. Hindi sundin po natin sila. Sila naman ang nakakalam. Ano po? Ayan. Ito na po yan, maya-maya. Ayan, ano po? Nakita nyo na po. Yan. O, hanggang dito na lamang kaibigan. Ano, share mo sa iba. Ano po?